Dinadahan-dahan. Ay, ang laki naman yan! Ay, wow! Ay, wow! Oh! Ay, yung nasa kamay mo, yung nasa kamay mo!
Kay pangarap ko sa tuwing.
Sika ti pampanunotek kanayon.
Lagi kong laman ang
Kanayon ka nga nagyantoy utek ko.
Pag madulas talaga kahit
What's up, mga kafengyo? At ayun nga, nandito kami sa ilog ni Tunying. So, ako yung naglalambat kanina, mga kafengyo. Medyo parang nahilo ako sa sobrang init. Kaya sa mga naglalambat dyan na mag-isa lang, kung pwede, magdala tayo ng kasama natin kasi sa sobrang init, baka magaya kayo sa akin na nahihilo. Kaya ngayon, si Mr. Tunying muna yung maglalambat, mga kafengyo. Dadagdagan niya yung huli namin. Yan si Mr. Tunying.
At wag po kayo magdadala ng kasama niyo po, magsama po kayo. Kasi kapag ka dinala niyo po, mabigat, mas lalo kayo mahihilo.
<laughs> Medyo nahihilo po ako, mga kapengyo, kaya si Mr. Tunying na lang ang magdadagdag dito sa ating huli. Ayan. Doon sa medyo mas ano. Kasi mamaya uuwi na rin kami. Oh, yun, pinahabulan. Iba rin yung type mo, ano. Ako puro sa gilid, ngayon ikaw naman puro sa gitna.
Ay, tingnan ko na.
Ang tanong.
May bato.
May bato.
Kasi dito ko gumano.
Ah, kaya inano mo na.
Binanati.
Oy, meron. Malaki.
Sabit.
Sabit agad. Kaya nga eh. Isang hagis. Oy, ang laki naman yan! Iisa pero dako. <laughs> Ano sabi nila? Oh.
Maliit, boss.
Iisa pero kadako. <laughs> Ano ba yun?
Ayun.
Malait na, ano ba yun? Maliit na tao pero kadako. Ano ba yun?
Ano ba yun?
<laughs> Hindi ko rin alam eh, naririnig ko lang. Oh. Oh, maliit na tao pero kadako. <laughs>
Ano ba yung dako?
Hindi ko rin alam eh, naririnig ko lang eh. Hindi ko na. <laughs> Sorry po kung ano.
Mamaya bad word pala
Oh, kaya nga, oh. Siyempre marami tayong naririnig. Maganda kasi yung pagkakasabi eh, kaya ginagaya ko.
Ikot.
Sagisan mo nga ng malupit, Mr. Tunying, para makagora na tayo. Kagandang klase. Si Mr. Tunying, mga kapengyo, ay ang aking talagang very close friend na nakakasama ko sa pangingisda.
Dahil very close.
Oo, kahit di siya nagko-content, mga kapengyo, basta masamahan lang niya ako ay okay na sa kanya. Yun yung ano ko sa kanya eh. Bilib na bilib ako sa kanya eh. Kasi kahit di siya maka-content, mga kapengyo, basta masamahan lang niya ako ay okay na sa kanya. Masaya siya, mga kapengyo.
Ba't po ito naghahagis ang dami?
Bato kasi to. Doon sa medyo may lupa-lupa. Grabe naman yan! Ang lakas mo, Chong! Wala ka atang mahuli. Diyan sa banda dyan, sigurado.
Meron.
Meron? Wala kasi tayong dalang tubig kaya siguro ako nahilo. No?
Uy!
Uy, ang laki niyan.
Uy!
Uy! Oh! Pula na naman.
Isa lang ang kukunin natin dito ng malaki lang.
Dalawa.
Kukunin natin yung dalawa.
Oo. Yung mga pulang yan, trivia yan. Yung mga pulang isda. Pag nakakita kayo ng pulang isda, huwag niyong pakakawalan. Kasi hyper ang mga yan.
Ay, hyper ba yan?
Hindi ko lang alam. <laughs> Ang gaganda ng tilapia. Oh. Oh, oh, oh. Huwag mong ano. Boss, alam mo, diyan ka na makakajackpot dyan.
Saan?
Diyan sa ano na yan.
Oh, maya, dalag.
Kasi, oo, pagdalag, sigurado.
Maliit, maliit pero yung lambat natin.
Ha?
Maliit yung ano niya, hindi kaya mapupunit to pag nakakuha ng dalag.
Hindi ah. Yung dalag ang mapupunit.
Grabe naman.
Oo nga.
May slice, no?
Oo. <laughs> Pagka taas mong ganun luto na ano.
Yung ginawang giniling.
<laughs>
Kung saan-saan na tayo napapadpad eh, no? Kanina nandun tayo dumaan eh. Doon tayo dumaan.
Doon pa kami nanggaling. 10 kilometro mula dito.
Uy!
Parang mapapabili na naman <laughs> tayo ng lambat.
Yung mga lambat na sira, naipon-ipon na nga doon sa ano eh.
Kaya nga eh. Mukhang mapapabili na naman tayo ng lambat, mga kapengyo. Dahil sa ano, pangingisda natin. Pero kailangan din talaga ng ganyan.
Oo.
Hindi naman libre na nga isda, libre pa yung lambat. Hindi naman pwedeng ganun.
Grabe.
Kailangan din natin gumasto para ano,
Pwede kung gusto mo maglibre yung lambat, boss, tahiin natin isa-isa.
yung oh, baka next year pa tayo makakapaglambat ulit kapag ano.
Yung lambat na sira. Pero libre.
Oh, next year wala na. Yung gagastusin natin eh ano na, sobra-sobra na sa isang lambat.
Yung bibili ng isda.
Ayan. Yan si Mr. Tunying. Si Mr.
Tanggalan natin yung...
Tunying na
Ano natin yun? Uy! Ano na?
ano na? Kuya Kim, ano na? <laughs> Dito masarap din magluto dito, Tunying. Sarap ng lilim dyan, oh.
Tara. Nandun yung may
Next time magbabaon na tayo. Pagkasama na natin si Kamaster. Yan. Ayun, nasa gilid sila. Sa harapan mo. Grabe naman yung hagis mo na yun.
Man. Joke lang po.
Joke lang po. Meron, meron ano?
Meron, meron pa rin.
Meron. Meron at meron pa rin. Pakawalan mo na yan. Anemic. Anemic.
Namumula, namumula, namumula.
Namumula.
Patawid na kaya tayo, boss?
Pwede ah. Hagisan mo pa ng isa dyan oh. Sa ano.
Ang galing ko lang.
Tapos tumawid tayo.
Gagalingan ko na.
Dito kasi tayo mag ano eh. Dito masarap yung isda. Galingan mo na kasi.
Pag ginalingan ko, di na nila ito makakalimutan ng mga tilapia dito.
Mas maganda nga yun eh. Para pagpunta natin dito, yan, dito na sila agad eh. Di na natin sila kailangan lambatin. Ilagay mo lang yung sako eh, ano, papasok na sila.
Grabe, ang galing.
Ah, ang kakamangha.
Ang galing. Ito na talaga yun, boss.
Oo, eh, nakasampung, tatlong hagis na eh, tatlong ano no.
Tatlong hagis na ako, dalawa pa lang huli. Ay, isa pa lang yata.
Ah. Sige. Ibigay mo yung best mo.
Mabato pala dito.
Kaya nga eh. Mabato pala dyan. Sige! Yan. Dito sa Taiwan eh, puro paagos ang ilog dito eh. Ano boss? Ba't ganun? Parang
Oh,
dito.
lapitin ng bato.
Masarap magpamitin trap no. Ah, ganito. Rukib. Rukib nga ko na Ilocano. Parang sign na siguro na umuwi tayo. Kasi nahilo na kasi ako eh.
Ay!
Oy!
Dalag, boss!
Ha?
Dalag!
Dalag yun?
Oo. May butas ba to?
Po. May butas yan ah.
Sayang!
Uyuk. Woo!
Mahaba eh. Tapos pa, ano yung ano niya? Wala na, GG.
Mahaba tas malaki yung ulo. Ang sarap nun. <laughs> Dalag yun. <laughs>
Grabe. Gutom na yata yung boss.
Ano ba yun? Siyempre sabi mo mahaba, tas malaki yung ulo. Di masarap yun. <laughs>
Dalagundong pa lang
<laughs> Natatawa ako na mga ano mo. Dinescribe mo. Tinuloy ko. <laughs>
Masama ba yun? Masama bang ituloy ko yung pagdi-describe mo?
Abo.
Tama na naman yun.
Di naman pwedeng aso kasi nasa tubig.
Ito na pa pala ng ano, boss. Kulang na yung kulang na ng tubig yung katawan natin.
Kaya nga eh.
Wala tayong almusal. Walang dalang tubig.
Wala na.
<laughs>
Tapos tanghalian na, maghahaponan na. Isa pa dyan. Paabutan mo ngayon. Wala ka naman bossing eh. Tinuloy ko nga yung ano.
Slow ako dun ah.
Diyan. Diyan. Pagitna mo konti. Tapos antayin mong bumaba. Tapos tawid na tayo sa gilid.
Tawid na tayo sa gilid.
Sa gilid, tawid na sa kabila pa. <laughs> Sa kabila pala. Sige.
Abante tayong konti kasi may talahib dito.
O sige. Di na ako makakaabante dyan kasi mababasa yung ano natin. Galingan mo.
Ah!
Uy, ba't ganun di mo mapabuka?
Malalim eh.
Malalim?
Siyempre matagal nang ano.
Sayang yung dalag na yun.
Tuloy natin. Nandito yung kasama niya. Panggap pa naman ang dalag.
Oo nga.
Kanina pa ito.
Yung. Doon tayo sa kabila. Baka makawala natin yung banak. Uy, dilaw. <laughs> Ginto.
Ah, ay ko.
Aray mo. Dinadahan-dahan. Ay, ang laki naman yan! Ay, wow! Ay, wow! Oh!
Ako!
Ay, yung nasa kamay mo, yung nasa kamay mo. Yun ang nagdala.
Uy, grabe lapad!
No?
<laughs> Malapad na tilapia.
<laughs> Ang laki. Sabi ko sa'yo eh. Andyan yan eh. May kapalit, may kapalit na yung dalag.
Binubuntal ako ay. Saan tayo?
Kahit saan? Dito. Balik tayo doon.
Mataas eh. Balik tayo dun.
Balik tayo doon. Sige, mauna ka doon. Ano kita? Ang ganyanan. Serbisyong totoo lamang. Dahil di natutulog ang balita.
Nakatutok kami. 25 hours.
<laughs> Nakatutok kami 25 hours. Aray!
Oh. Ano?
May ano, may tinik. Boss, ang sarap naman ng tilapia.
Kung isipin ikaw lamang.
Sige nga boss, kantahin mo nga yun boss. Kasi may dugtong yan eh, na bahay kubo eh.
Bakit kubo kahit
Munti ka
Man doon sari-sari.
Yung.
Ang lapad eh.
Ang lapad nga, ang lalaki oh.
Singkamas, talong, sigarilyas, mani, sitaw, bataw at patani. Huwag mong isuko.
Ayan yung malupit na kanta ni Mr. Tunying, mga kapungyo. Pagsubok pero yung kalahati, bahay kubo.
Kabilin-bilinan ng lola, huwag nang uminom ng serbesa. Tay hindi inuming pangbata. Mag-soft drinks ka na lang muna. Huwag mong isuko.
Pakawalan mo na yung dilaw na yan. Konti pa sila eh. Okay. Yung mga matataba lang kunin natin. Yung mga ano.
Oh, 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 oh. Ano, papalag ka? Kahit pumalag ka. Sabi niya siguro, "Mauulam niyo ko pero papahirapan ko muna kayo." Sabi.
Oo ah. Oh, yan. Wala namang madali sa buhay, sabi nga nila eh. Lahat naman kailangan paghirapan eh. Di ba, boss? Saka mas masarap yung pinaghirapan kasi kapag pinaghirapan mo, pahahalagahan mo.
Tama.
No? Tama, ano? Kasi kapag nakuha mo siya ng mabilisan,
parang, ay, okay lang.
Oo, oo. Oo, kasi Oh, meron na naman sa susunod.
ganito lang naman, ganito.
Di ba? Pero pag ano, talagang pinaghirapan mo, bago mo siya lustayin, mapapaisip ka muna, no?
Tama ba to?
Oo.
Tama ba to?
Tama. <laughs> Oh, ay, yung ano mo, yung signature moves mo.
Wala pa eh.
Wala pa?
Isipan ko muna.
Ay, isipan ko muna. Meron Oo ah.
dapat ibang kanta din ah.
Meron na ako eh. Hugasan mo naman kaunti.
<laughs> Dadaan naman tayo sa tubig.
<laughs>
Ano? Ano?
Ilan pa?
Tatawid tayo. Ready ko yung lambat.
Oo.
Para yung Ha?
Ayaw mo na maghagis doon? Di ka na maghagis doon?
Saan?
Doon.
Maghagis ako dyan sa gitna. Mamaya. Okay!
Ay! Ano yung ibig sabihin nun?
Yung?
Yung aki.
Agi.
Anong agi?
Wala, expression. Pero sa salita namin yung agi, parang kapatid yun.
Oo.
Batang kapatid. Parang ading.
Oo.
Pag sinabi yung kapatid, no, adya ading mo, kunada. Kami agim.
Oo.
Yan. So,
Yung iba, kung yung iba expression nila pag nagugulat, "Ay, mama," ganun.
Ayun.
Sa ano. Ito, ba't nababanggit ko yun?
Expression po yun na pag nagugulat yung mga matatanda. Oh, kisti sa ba natin yung ubingan?
Kahit naman sa Pangasinan, yung mga matatanda, ganun din eh. Ay, bangon. Pero pasaway. Pero ganun kasi talaga yung ano nila.
Tara, doon tayo. Doon tayo sa Gedli. So, patawid na kami sa kabila, mga kapengyo. Yan.
Papabilibon kita. Mas bilog pa sa gilid.
<laughs> Mas mabilog pa sa circle. Yun ba yun?
Wow!
Ang laki na nga, oh.
Kasya tao, boss, ah.
Itali mo nga muna, bossing. Diyan lumusot yung dalag, sigurado. Hindi ako nagkamali.
Oh, sigurado na eh.
Oo. <laughs> Huwag mong isiping ikaw lamang <laughs> ang may madilim na kapangyarihan.
<laughs> Black magic.
Black magic. Kumusta na kaya yung isdaan natin doon sa kabila, ano?
Sa kabila.
Doon. Pabanda ron.
Yung nakakuha na ng malaking hito?
Oo. Yung halimaw na hito. Mas halimaw pa sa halimaw yun eh.
Pati yung manugang ng amo namin eh. Kinikwento niya sa akin eh. Vlog, yung vlog ko. Sabi niya, "Ang laki ng anong isda yun?"
Tilapia. Sabi mo. <laughs> Oh? Eh, nakahuli ba? <laughs> Ala, grabe. Ang laki pati. <laughs> Grabe naman. Ala, sa labas.
Ay.
Grabe ba?
Sabi ko, ba't Sabi ko, ba't mabigat?
Oo. <laughs> Grabe naman yung mga tilapia dito. Sabi talaga pag nararamdaman nila na mabuti yung kalooban mo eh,
Pag nararamdaman, gusto nilang paulam.
Kusa na silang ano eh, papahuli sa'yo. Yan ang tatak. Tatak Tunying. Ah, si Tunying.
Tatak sila.
Nilagay lang yung inaayos yung pag-angat, may malaki. <laughs> Sobrang laki pa. Grabe naman yun.
Sumabit.
Doon tayo sa banda ron, oh. Huwag dyan sa banda dyan. Dito, dito. Dito. Sa banda rito. Susundan lang po natin ang ating butihing katunying. Sige! Kanina ay talon ng talon yung mga nandyan eh. Ngayon naman eh, ano. Ay! Nasa Gedli. Gedli dun. It doesn't work. At least. Ba't ganun? Oy! Banak yun! Bossing, banak! <laughs> Natsambahan mo agad.
Huwag na natin hilahin. Lapitan na natin. Pag banak yun, tatawanan ko talaga yun. Kanina pa yun eh.
Ayun, no?
Pag nakawala, tatawanan niya din ako.
Andyan yan? Oh, banak nga!
Oo!
Sabi ko sa'yo eh.
Eh!
Ang laki! Jackpot ang banak. Eh?
Kanina ah.
Purong, sabi ng mga ano dyan eh.
Uy! Uy!
Sarap niyan.
Uy! Aray ko! Baka dalawa.
<laughs> Grabe naman yan. Binigyan ka na ng isa, gusto mo dalawa. <laughs> Banak! Sabi ko sa'yo eh.
Ito maliit, pakawalan na natin. Hindi pa bumuka yun.
Hindi makikita mo kasi yung banak pag ano eh.
Tamaan.
Bigla silang nalundag ng wala sa ayos eh.
<laughs> Nagulat yun. Ikaw ba naman lalambatin at uulamin kung di ka magugulat, boss? Ba't ayaw bumuka ng ano?
Ayan. Makaisang hagis pa si Mr. Tunying. Napalalim kami ng ano mga kafengyo. Ng pagkakadestino. Ano? Oh, isang hagis pa. Ang bango ng tubig ngayon. Parang masarap ang isda ngayon kasi ano, laging naulan.
Mahal pa rin sa'yo, siniw.
Ayan. Sige. Hagisan mo dyan.
Nandun na sa gitna. Kanina nasa gitna tayo. Nasa gilid.
Ngayon nasa gilid tayo. Ayan. <laughs> Ano, sa mo hagisan? Ano, ihagis mo. Ayun, ang galing mo.
Siyempre, magaganon yun eh. Babalik, magpapaagos siya kunwari.
Makulimlim na, uwi na tayo, bossing.
Hindi, mahirap to.
Oo. May ano pa. Hmm? Wala na. Punit na. Meron? Ha?
Baka dalag.
Ang dalag eh,
Mapagpanggap pa naman ang mga dalag.
pinagsusuntok na yung paa mo dyan.
Hindi boksingero yung dalag. Taekwondo. <laughs>
Dan naghagis ka pa dun na isa? Wala eh.
Magaan eh.
Ay, meron. Ay, meron. Marami pa rin, oh. Oh. Ah!
Johnny!
Si Mang Johnny lang pala. Mang Johnny lang pala. Malayo ang aking mga mata.
Gawa ka ng kanta, boss. Dugtungan tayo.
Ano?
Kumanta ka, tapos dugtungan ko ng lyrics. Tapos dugtungan mo, tapos dugtungan mo din. Ulit, tapos dugtungan ko. Ano? Game ka?
Oh. Game ball. Oh.
Umpisa po, siyempre.
Uy, ingat ka. Uwi na tayo, ah.
Lumayo ka man sa akin.
Umadayo ka man kanyak.
Inilocano.
<laughs> Ay, syempre. Oh.
At ako'y iyong limutin.
Ket siak tay lipatamon.
Dapat i-360 mo para kita ka din, ah.
Ay.
Tapos itaas mo na lang na ganyan.
Oh, sige, ituloy mo.
Ako lang yung nakikita.
Okay lang. Yung ba, second voice ako, hindi pa ako pwedeng makita eh.
Hindi ka second voice, translator.
Oh, sige. Translator ako, sige. Tuloy mo.
<clears throat> Kahit saan ka man naroroon.
Uray anya ka man dita tata.
<laughs>
<laughs> Kahit saan ka man naroon. Uray ayan mo man itata. Oh, tapos.
Nakalimutan yung susunod eh.
Nalipatak sumaruno. <laughs> Di ba yun?
Okay. Ulit, ulit. Game, game. Kahit saan ka man naroroon.
Uray anya ka man tata.
Pintig ng puso ko'y para sa'yo.
Daytoy pusok ket para kanyam.
Nahihirap man ang aking damdamin.
Marigrigatan man daytoy rikriknaek.
Nagmamahal pa rin sa'yo, giliw.
Ay-ayaten ka latta unay-unay.
Limutin man kita'y di ko magawa.
Lipaten ka man, dik maaramid.
Hindi pa rin ako nagbabago.
Hanak to pulos nga agbaliw.
Ang pag-ibig ko sa'yo'y lagi mong kasama.
Ti panagayat ko kanyam ket kanayon mo kadua.
<laughs>
Grabe naman. <laughs> Ano, papaalam na ba tayo o ano? Tama na to, marami na silang paghahatian yan. Ay, ingatan mo yung sarili mo. Yan, oh.
Di ko malimutan.
Dik malipatan.
Ang iyong mga larawan.
Dagiti litratom.
Ang iyong mga pangako.
Dagiti inkarim.
Ako lang.
Siak lang.
Kahit nasaan ka man.
Uray ayan mo itata.
Malayo o malapit man.
Asideg wenno adayo man.
Ang pag-ibig ko'y iyo lamang.
Ti panagayat ko ket kaniam laeng.
Ika'y pangarap ko sa tuwina.
Sika ti pampanunotek kanayon.
Lagi kong laman ang
Kanayon ka nga nagyan toy utek ko. <laughs> Ano ba yun? <laughs> Natawa rin ako. <laughs> Paano ba yun, buti? <laughs> Gigi, oh. Amos.
Parang translator na <laughs> iba yung resulta.
Tama naman, ano? <laughs> Ay, hindi pala mo. Lagi kang, kanayon ka nga nagyan ti panunot ko, gaya mo yun, hindi utek. <laughs> Natawa rin ako sa, parang mali nga, ano, bossing? Mali nga. Ay! Uy! Oh, magpapaalam na tayo. So, ayan mga kafengyo, magpapaalam na kami at uuwi na kami ni Mr. Tunying. Thank you so much mga kafengyo sa walang sawa niyong pagsuporta sa Tunying TV at KAFENGYO CHANNEL. Hanggang sa mga susunod po na video, mag-ingat po tayo palagi. God bless, puro ulo.
<laughs> God bless po.
Boss, puro isda yan. Ayan, yan, yan. Ayan yung mga naka, ang mga yan.
Pag inilambat natin yan, wala na tayo lalagyan.
Oh.